Mga kamotmot, kung ikaw ay may balak bumili ng motor at beginners mo palang magmotor, rekomenda ko po sa inyo ang Suzuki Avenis dahil napaka-smooth, napaka-ganda ng upuan at hindi ka po mahirapan sa pagtimbang dahil magaan dalhin. Para po ito sa mga beginners. one two five c c Suzuki Avenis para sa mga beginners, lalo na sa mga kababaihan. Tipid pa sa gasolina at napakaganda po talaga imani obra. Kaya rekomenda ko po sa inyo itong Suzuki Avenis. Mayroon po itong tatlong kulay, orange, black, at saka white. Pero ang napili ko ay itong orange kasi yun ang nagustuhan kong kulay. Kaya kung bumili kayo ng motor at ikaw ay beginners, i-recommenda ko po sa inyo ang Suzuki Avenis one two five.